3, 2, 1.
Ayan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo. Medyo natagal-tagalan tayong hindi nakapag-vlogs dahil busy sa ating trabaho. Ngayon mga idol, ay ang ating i-share ngayon ay ang kung paano gamutin ang tibak o panggo ng ating alagang mga manok. Dahil ang tibak mga idol o ang panggo ng ating mga alagang manok ay delikado din. Yan, lalong lalo na sa oras ng laban, halimbawa ilalaban mo. Kasi hindi 100% ang palo ng ating manok pag may panggo. Yan mga idol. Ngayon mga idol ay turo ko kung paano ang aking paggamot. Basic, basic lang mga idol, walang gastos. Kumbaga, tiyaga lang, tiyaga. Yan. Ngayon mga idol ay pupunta natin yung aking pinagaling na panggo ng ating alagang manok. Ayan. Ayan, puntahan natin.
Welcome to my
YouTube channel.
Mr. Joks TV.
3, 2, 1.
Ayan, ito pala mga idol aking simpleng backyard lang mga idol, backyard breeder lang mga idol. Ayan, simpleng manukan mga idol. Ayan. Ayan, nakikita nyo mga idol, yan ang ating gagawing bagong materyales. Yan mga idol, lemon sweater. Yan. Yan. Ito na mga idol. Yan. Yan mga idol ang ating pinagaling sa tibak. Yan, yan pala mga idol ating Milsim Black. Milsim Black crossbreed yan sa roundhead. Yan. 4 times winner na po yan mga idol. Yan mga idol, ito na mga idol. Oh. Ito yung kanina. Ito mga idol, oh. Ito yung tibak niya. Yung panggo mga idol. Dati ang laki-laki nito. Tapos hirap siyang maglakad. Ano. Ngayon mga idol, pagaling na oh. Oh, malambot na. Yan.
Kasi mga idol, may mga maling gumagawa lalo na sa pag ano, kasi maselan din kasi ito mga idol eh. Maselan, nakakamatay din to sa ating alagang manok. Ayan. Dali lang to mga idol gamutin mga idol. Sipag at tiyaga lang mga idol. Wala kang ilalabas na pera mga idol. Kumbaga, tiyaga lang. Ayan. 4 times winner, Milsim Black, crossbred sa roundhead. Ito pa lang mga idol ang kanyang balda, balda pa. Unat na, unat na. Ayan. Pwede pwede pa itong mga laba. Ang sinyal nito mga idol ay 7 bakod. Tapat tahid. Yan. Tapat tahid yan mga idol. Tsaka krusan. Yan. Mga magandang klaseng pangiskis yun mga idol. Ngayon balik naman tayo kung paano natin napagaling ang ating tibak o panggo ng ating alagang manok. Madaling madali lang mga idol. Basic na basic lang. Wala kang ilalabas na pera. At bago natin gawin yun mga idol, sana itapusin mo ang ating vlog na ito. At marami marami kang matutunan pag nanonood ka sa ating mga simple mini backyard tips. Yan, simpleng mga nalalaman, lalo kung ikaw ay baguhan pa lang. Yan. Ang tips na to mga idol ay matagal ko nang ginagawa. Yan. Hindi na ako gumagamit ng yung rugby, yung lumang sipilyo, lilinisan mo, sasabunin mo, alcohol, tapos bebendahan mo. Basic lang mga idol, wala kang ilalabas na kung ano man, wala kang perang ilalabas. Yan. Sana pag nagustuhan mo ito mga idol ay huwag kalimutan na mag-like, comment and share, at mag-subscribe na din, at paki-click na din ang notification bell. At paki-follow na din ako mga idol sa aking Facebook page, Mr. Joks TV din mga idol. Yan. Tara, simulan na natin kung paano. Ayan mga idol, pupunta tayo kung saan tayo gumagawa ng setup sa ating alagang manok pag nagkagamot tayo ng tibak. Diyan lang mga idol. Ayan. Ngayon medyo marami-rami ng tanim ng gabi.
Pag ganun mga idol, dito naman ako gumagawa pag medyo marami. Marami ang tanim. Dito mga idol, o dito. Ginagawa ko mga idol, guguhitan ko. Yan. Yan. Di kaya naguhit yan mga idol. Kung may bakanting lote kayo dyan mga idol, ganyan lang nakaliit na espasyo ang gagamitin. Tapos hukayin mo yan mga idol. Hukayin mo yan mga saktong lalim lang mga idol. Hindi naman gaanong kalalim, mga ano, mga tatlo, mga 3 inches pwede na yon. Di ba? Nahukay mo na mga idol, 3 inches. Tapos lalagyan mo dito mga idol ng limber. Yan, yun yung limber yung ginamit ko, ayun o. Ito yung ginamit kong limber. Yan. Yan, may laman na kasi mga idol. Isang golden boy. Yan. Yan, golden boy, tapos yun eh, throwback. Anak no nating nakaapat. Yan. Ito yung mga kapatid niya. Yan. Itong limber mga idol, dito lang, ilalagay lang natin dito. Dito. Yan ay square na to. Tapos, syempre ilalagay na natin yung manok, may hukay na. Ilalagay natin. Tapos, lalagyan mo yan mga idol ng tubig. Yan mga idol, lalagyan mo yan mga idol ng tubig. Hindi naman gaano mga idol. Yan, ganun lang mga idol. Basic training. Kung hindi naman mga idol, sa likod ng bahay. Likod ng yan, ganun lang mga idol nating ginagawa. Pwede naman sa likod ng bahay, halimbawa sa dinadaanan ng lababo tubig, pinaghugasan.
Sa dinadaanan ng lababo tubig.
Basta may masama-sama mga idol. Yan, sa mga basa-basa. Yun lang mga idol aking ginagawa. Yan. Yun na, tingnan nyo naman mga idol ang lakad. Hindi na yan gaano mga idol kasi magaling na ang kanyang tibak. Ganun lang mga idol ang ginagawa ko.
Yan, ganun lang mga idol ang basic. Napakadali na paggamot ng tibak ng ating alagang mga manok. Huhukay ka lang ng konting espasyo, lalagay mo yung limber, tsaka yung manok lalagyan mo ng tubig. Okay lang yan mga idol kahit napakaputik. Yan, matuto yung mga idol namamatay, kumbaga nalulunod. Nalulunod yung panggo, kaya yung mga bakterya doon. Yan. Yan, hanggang dito na lang mga idol. Sana may natutunan kayo sa simpleng tips natin. Yan. Yan. Mr. Joks TV nga pala, huwag niyong kalimutan mga idol. Hanggang dito na lang at paalam at God bless.